Hello po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa isang bagong bahay. Ito po ay for raffle tonight. Opo, so may tutuloy na rin yung uh, matagal na nakaschedule na pagpaparaffle ng bahay na ito ng aking kaibigan na si Arlene Chanco Briones Espiritu. Ito po ay nakaset or nakaschedule for raffle, for raffle draw noon pang September. Pero dahil sa marami pa mga tickets ang hindi agad na sold out, kaya inextend ito hanggang sa araw na ito. Mamaya po bibisitahin natin si Arlene para makita yung mga detalye ng kanilang pagbola mamaya. Pero syempre inuna ko to kasi bumili rin po tayo ng <laughs> ticket. At baka tayo magwawagi. Di ba naman, sa loob ng ilang buwan, tumama tayo sa birthday ng inay. Di ba? Ng ilang ano yon, ng big fish. Di ba? Tapos, weeks before that, tumama naman tayo ng ilang ba? Apat na numero sa loto. Malay nyo, tayo ang manalo naman ito. <laughs> So sabi ko kay Arlene, meron ka bang number six na natitira? Ah, nasa unahan o nasa dulo? Meron pang isa. So, kinrab ko na agad yun, pinay ko na agad, at yun ay pasok na agad sa kanilang uh, tambiolo or naka, naka-set na agad para maipasok na doon sa kanilang tambiolo. Tambiolo nga ba? So malalaman natin later kung ano ba talaga yung diskarteng gagawin nila para sa raffle draw na ito. Ng isang bagong-bagong bahay, Diyos ko, sana naman ay makuha ko ito, sana ay ako ang manalo. At siguradong ang dami-dami nating pambiling gamot. <laughs> Ibebenta talaga agad. <laughs> So, yun. Teka. Ayan. So this is lot twenty-nine, lot fifty-one. Ayan. So ngayon po, papunta na tayo kay Arlene para malaman natin ang mga details about the grand raffle draw tonight. Okay, magkakakalas, sama kayo. Okay, so nandito na tayo sa loob ng bahay ni Arlene. At charang! Kitang-kita niyo yung tambiolo ng kapalaran kung saan bubunutin ang bago o ang magmamay-ari ng bahay na binisita natin kanina. Ito naman napakaswerte, ano? Pag ako yata nanalo, siguro laglagan ng mga bato. <laughs> At makakalimutan ko mga sakit ko. Diba? So ngayon po, syempre, para malaman natin yung ilang mga detalye, at alam ko marami nag-aabang nito, ay kakausapin na natin ang aking kaibigan. Naku, ito napakabait po sa atin. At pag kinakapos tayo ng panggata sa ating mga anak, <laughs> ay ito tayo malapit.
Okay, Arlene, Charang!
Hello!
Kumusta baga?
Good afternoon.
Ay, busy-busy. Kita niyo naman detalyado at talagang organisado.
At ito,
Ito naman ay mga pangalan?
nung yung one thousand na entry, ito yung mga stub, tickets na siyang ilalagay dun sa tambiolo mamaya.
Ah, ayun. Mm-mm-mm. Ayun. Papaano, Mari, ang proseso mamaya ng pagbola?
Ah, kagaya nung mga dati ng napopost ko, ah, ang nakalagay nga dun walong consolation prizes.
Mm-mm.
Ngayon, dadagdagan natin ng isa, siyam na consolation prize ng Corel.
Wow. Wow!
Bale, oo.
Nako, de, de kalidad ang mga to, di ba?
Oo. Tapos every one hundred, ah, yun yung tatama. So, one hundred, two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six, seven, eight, nine.
Ayun, so pagkatapos ng one hundred, bunot ng isang special prize.
Ah.
Ah, wow!
Tapos, yung pa one thousand, yun yun yung winner ng house and lot.
Winner, Diyos ko. Nakakakaba.
Kaya ito po, legit na legit siya.
Legit na legit. Ayun. So medyo kagaya ng sabi ko kanina, medyo na-delay lang dahil syempre kailangan makuha lahat masigurado ang mga benta-benta, everything.
Mm.
So, sino mga ina-expect mo mga dadalo mamaya dito, manonood?
Eh, basta ako yung nag-post kung sino ang gustong pumunta, edi open siya na uh, bumunot.
Sinong gustong manood? At sino rin gustong bumunot, edi free. <laughs>
Yung pagbunot, edi every bunot, uh, every ikot ng tambiolo, sampu ng sampu.
Mm-mm. Ilan?
Ah, oo, ah, kukuha, numbers lang yung tatawagin.
Ah, ayun. Kuha agad ng sampo. Ah, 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 ah.
At tapos, ang mga may pangalan, edi yung mananalo ng Corel at saka yung, dahil sa dami, hindi naman kailangan basahin ang basahin lahat.
Ah, ah. Tama nga, oo. Siguro yung last ten.
Lahat.
Pwede na siguro sabihin ng mga pangalan.
Pwede. Kasi ano na eh, kabado na.
<laughs> Para may suspense.
Oo.
Siguro mga kaibigan, kung ako, yung last two, at tapos number ko na lang natitira, ay nakukontakin niyo yung isa at paghatian na lang namin.
Ah, may naka may nakaimik dati kung daw halimbawa ay last two.
<laughs> Kaya nga.
Parang kailangan tawagan natin yung last two kung kung, kung gusto nilang maghati na lang sila or laban.
Two, true. Ay. Tama yon. Sa aking palagay, kasi yun din ang gusto ko eh. Kita mo, nagkapareho kami at, at alam at talagang may mga nagsasabi ng ganon. Because nakakapanghinayang naman na nandun ka na eh. Kaunting ano lang, di ba? Ah, uh, comment lang po kayo ng inyong mga ano, nasa puso at babasahin ko mamaya. Okay, so good luck mamaya, Mare.
Oo, kabado na daw sila lahat.
Oo.
Ito, ang dami nang nagte-text.
Totoo. <laughs> So, yun.
Mm-hmm.
So, thank you very much, Arlene. At huwag kayong magkakakalas. Kasama ko kayo mamaya pagbalik ko dito para sa live viewing natin ng kanilang grand raffle draw ng bagong house and lot. Charang!
Hello!
<laughs> Okay, gabi na po. six thirty na. Baka malate kami kasi six o'clock nga yata pala yung start nung ano, nung raffle draw. So pupunta po tayo doon. Subukan natin mai-cover ng live kasi may mga napataya rin po ako. May mga followers tayo na tumaya gamit ang Robatology. Ayun, pag nanalo sila, nako. Ang alam ko meron din kaming premyong konti. <laughs> Kung di sila manalo, sana ako naman. <laughs> Kasi kumuha rin po tayo ng ticket. At baka sakaling mananalo, Diyos ko po, napakalaking tulong sa atin. Kasi naman mananalo, congratulations. Ang ating po ticket ay zero three nine six. <laughs> Mukhang ano, winning numbers.
Six, You know, may nine. Ayan. Sa or sa GCash. At ang ikalabing siyam ay si Zero one. Ano dito? First, uh, second, ano? twenty?
Another twenty tayo.
Okay, another twenty tayo.
Guys, once again, sa ating ano, sa ating uh, mechanics ng K M S.
Ano din natin?
Yeah, kailangan po sa bawat isang daan, sa one hundred, two hundred, three hundred, hanggang nine hundred na mabubunot, ay makakatanggap po ng Corel. Yeah. Oh yeah. Ay, shoutout po pala kay Sir Robert. Nandito po, is in the house. Magandang
Hi, Tito Robert!
Hello!
Robatology is in the house!
Hello po!
thirty. So, lahat pa ng
Naku, nakita ko yung kumare ko. Dito pala ang bahay niya. Sa kanila ko tumira nung talandian days ko. Para si Mari Susan. Di ba totoo na dito ka na?
Ha?
Maraming chocolate dyan, de.
Ay, Diyos ko naman, Day.
Ayoko. Ay, di ko, di doon kayo.
Come here. This is my car.
Wow. This is my car. <laughs> Ay! Paano ka nagkaroon ng bahay na ganito? Hindi mahalata eh. <laughs> Babasagin ko.
Ba't ako?
Ay!
Ay.
Si Dayo! Si Susan!
Ay.
Ako'y, tumira ako sa mga yan, ako'y walang masuot at masulingan.
Yan ang aking ampon.
Ayun.
Ako din, ha? Sama mo ako dito sa ba.
Ayun. Al! Oh, makadeng na yan. Diyos ko, tikas, adong ka lang!
Oo, makadena yan.
Mga ano ka?
Parang adong din yan eh.
Lagyan na lang kayo. Eh, walang isa, Totoy. Oh. Ako hindi pa talaga pwede, darling.
Emily din na. Sa Amerika naman si Emily no.
As usual nga nga na naman tayo.
Sa L A na.
Ano ba? Emily Williams.
Emmeline Williams.
Ang anak niya na pangasawa yung kumanta ng Healing Me, No matter what I do.
Kaya ano po yan? Emily Williams.
Deniece Williams, yung nabiyan na ng kanyang anak.
Kailan pa siya?
Tagal na ha, mga
At ang bait, ayun siya, o charan. Nakarating siya ng Amerika.
Siguro nakita ka na mga anak niya.
Ayan, ayan.
Lahat sila.
Ito si Deniece Williams. Ayan, ito yung anak ni Deniece Williams. Ito ang anak ni Susan. Ayan, si Susan nasa States. Tapos lahat ng anak niya nadala niya rin sa States.
Masaya ka na.
Umalis muna kami doon kasi
Yan na.
Arnel.
kailangan ko mai-upload yung isang video na para may napapanood kayo ngayong araw na ito.
Robot yan, bahay. Ay, babae ikaw.
Okay po, and then babalik ulit kami.
You like Coke?
Alright, so see you later!
Chocolate.
Chocolate.
Nasakit na naman ang ating sikmura. Sana wag lang tumuloy yung ano, sana wag lang tumuloy yung, yung ano, yung parang ano, yung, tawag dito, yung bloating peg. So, hindi na tayo makakabalik dun sa raffle. And papupuntahin ko na lang si Boknoy para makuha na yung ano, yung, yung final scene. Yung mga siguro mga last fifty. Para malaman natin ang winners. For the benefit of the those people na tumaya na sa pamamagitan ni Robatology. At para malaman na rin kung pasok ba tayo sa top ten or who knows, baka hindi pa tayo natatawag talaga at baka tayo pa manalo. Sakit. Ay nako, Diyos ko. Hirap. So, ito. Gabing-gabi nag-ano tayo kasi at least para may laman yung tiyan natin. Pero hindi ko din rin maituloy at sumakit na nga. Ay naku, ang hirap.
Sabi ko sa inyo, maingay yung mga yan eh.
Nag-iiyakan na po sila. Sa sobrang tuwa.
Ilapit na natin.
Ilapit mo na.
Sabi na. So, nandito ang top three.
P C P T Marson Lunto.
Oh my God. Oh my God! Let's go, guys! Let's go!
Ilan na lang?
Four! Dito po niya ulit si Lomotong Junior! Ano, ano ang Shari?
Okay. Ah, ngayon po ang nangyayari ay dalawa na po, dalawa na lang po yung nasa loob.
Laban. Desisyon.
Ngayon tatanungin po sila kung sila ay mahahatiin nila yung mapapanalunan. It's either bahay or money, bahala po sila.
Yes.
Kung maghahati sila, kung sila ay magkakasundo.
Hindi. Siguro, ang ano dyan, dalawa natitira dyan, ano?
Ay, ay, tatanong natin yung dalawa.
O dalawa, since ano, di... Tawagan mo, tawagan mo muna.
Yung unang wala dito, ang tawagan natin.
Tawagan mo muna bago ka mag-desisyon. Nasa sa inyo yan.
Yun, medyo nakakakaba. Pati kami mga nag nagdodro lang dito at mga nanonood ay kinakabahan.
Sa other
Mama,
Lalaki yung isa.
So, decision po ni, nitong ni Sir.
Natapos ang nakakasuspense na raffle draw sa pag-uusap ng dalawa o sa pagkakasundo ng dalawa, nahati na lang sila. Kung pinalad ako mapasama sa last two, yun din ang gugustuhin ko. Para sigurado. At sana kagaya ng winner na babae naka-red, sana manalo rin tayo sa ating personal na laban. Ang ating laban sa ating sakit. At ang kwento pong yan ay itutuloy natin bukas. Huwag po kayong kakalas.
Dumali na naman ang sakit kagabi pa. Tapos, kagabi, parang miracle.